Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling buwabag sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Kaliwang adventure tayo ulit, pamala sa kayo mga kapaders. Dito sa isla ng Jomalig, malakas pa ang habagat mga kapaders. Kaya hindi tayo makapaglayo ng laot mga kapaders. Dito lang kami sa malapit laang, matising kasamahan ko. Dahil dito sa ating bansa, mayroong bantang masamang panahon mga kapaders. Tumbok ng masamang panahon ay Tuguegarao. Dito sa pinakandulo ng Luzon mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Paki-hit na rin notification para lagi kayong updated sa aking bawat upload mga kapaders. Ayan mga kapaders, oras nga pala ngayon, alas 5 na ng hapon. At maya maya, alis na rin kami ng kasamahan ko. Abang mo sa aking pag-dive mamaya, God bless. Ingat po kayo lagi dyan. Panibagong pakikipagsabak na naman tayo, na ito bigan kaagad, binamano, una nagpakita. Hindi nagitik mga kapaders. Bigan or matampusa. Naroon mga kapaders. Ayun, musi or butete. Masarap yung kinunot kaya may tinik yan mga kapaders. Ito nga pala aking pana mga kapaders. Ayan, pinutol ko yung dugsungan. Kaya lang pana ko medyo maiksi na mga kapaders. Ang haba na lang ito ay 40 cm mga kapaders. Ayan, ang ating guma naman ay 16 mm. Hanap na naman tayong isda. Uy, na ito, pangalawang pana, malaking bigan uli. Gitik mga kapaders. Uy, nagpanlabo na. Medyo lumabo ang dagat mga kapaders dahil may masamang panahon kaya ang direksyon ng masama ng panahon natin ay dulo ng Luzon mga kapaders sa ating bansa. Paalaala sa ibang paralaot, iwas muna po tayo. Itong aming sinisidan, malapit lang kami sa tabi mga kapaders. Na ito bigan. Wag lang makabunot. Ay, sabi ko na wag makabunot. Uy, malabo lugod ang butas, hindi makita. Hamal, sayang mga kapaders, ating hanapin. Hanap na lang tayo ng iba. Naroon, isda uli. Uy, bigan mga kapaders. Ay, sumuot lang sa pinakang ilalim. Naroon na. Dito sa kabila, ating iikutan. Sigurado ka, andito ka lang. Wala dito. Nasaan kaya yun? Pakita na. Ay, na ito. Sana tamaan. Tamaw, sala, linuplasan. Ulitin ko. Ay, tumago lugod sa butas. Ay, pinalabo na ang butas mga kapaders. Oh, ayan na. Para ng alikabok. Antayin ko muna. At baka lumabas na lang kung sakali ay wala, pinalabo na talaga ang butas. Sungkitin ko daw, testingin ko. Baka nandito sa butas.
Ay, talagang wala mga kapaders. Walang salida kaya pag maiksi ang pana, walang persa. Hanap na lang tayo ng ibang isda. Ayun tayo mga kapaders. Pakita na, naroon, talikbago. Nag-iisa lang ito. Lagata ka dyan, pandaradagdag. Ayos to mga kapaders, makakaulam tayo bukas. May pambinta pa tayo. Hanap ulit tayo. Pakita mga isda. Bigan uli or matampusa, sana tamaan. Sala. Ay, hamal yan. Ulitin ko. Tinamaan din sa palikpikan. Kaya lang reject mga kapaders. Ayan, warak ang tama. Di bali, ating nahuli man. Ayos lang yan, huwag lang makatakas. Pag may tama na, sayang ang isda. Hanap na naman tayo. Pakita mga isda na ito, sibungin. Maliit lang mga kapaders. Sungkitin ko muna. Labas na. Ayun, wala na mga kapaders. At baka makita kayo ng kasamahan ko. Baka panain. Hanap ulit tayo. Naroon, malaking bigan. Uy, sumuot na sa butas. Dito sa kabila, ating ikutan. Baka nandito. Wala dito. Nasaan daw kaya ayon? Uy, naroon, naglampas. Diyan ka pala dumaan sa ibabaw ng bato. Gitikman mga kapaders. Ayan, pihit pa sa butas. Huwag lang makabunot. Dahan-dahan ang hikit palabas. Ay, ito na. Kwartan linaw na bukas, pambinta. Salamat ulit Lord na marami. Kahit masama ang panahon, lumaot pa rin kami para makapang-ulam lang. Hindi na kami naghangad na makadilin siya. Kahit ulam laang, masaya na kami. Masarap itong pinirito. Hanap ulit tayo. Doon sa unahan, may nakasuot ulit mga kapaders. Uy, mas malaki ito. Dambuhalang bigan. Pasiguruhin ko, nakatalikod pa. Traydorin ko na kaya ito. Noon, nagpanlabo na mga kapaders. Huwag lang makabunot na naman. Sikip uli sa butas. Doon kaya sa kabila, walang lalampasan mga kapaders. Kaya dito ko pinana kahit nakatalikod. Oy, nauga ang corals. Pag hinihila yung isda, masisira mga kapaders. Walang magagawa dahil gawa ng isda yan mga kapaders. Na ito na. Tanggal na ang kaliskis ng batok ng isda, itong malaking bigan. Dambuhal ito mga kapaders. Pinahirapan ako nito. Na ito na. Makita ninyo, ito. Pasarap po ito mga kapaders. Estimate ko dito, mga 1 kilo ito. Ayun, laki ng tiyan. Sigurado mataba ito. Ito ang masarap sinabawan pag mataba mga kapaders. Kahit pinirito, gustong gusto ko ito. Saka may kasamang itlog, gigisahin. May sotanghon, masarap ito. At mayroon pang isda naroon. Trevally mga kapaders, mangali. Naudog. Sigurado ka sa akin, sabawan. Ganitong isdang trevally, mamo talaga ito. Ito yung nadaro sa lingsang ispat. Madagdagan pa sana ito para mayroon pang kasamahan. At para madalawahan itong aming pang-ulam. Ganitong trevally sa amin ang kilo, 150 mga kapaders. At mayroon pang isa na ito. Siguro kaasawa ito. Maamo, balik sa akin, balik. Buti at maamo. Tama, sala. Hindi tinamaan mga kapaders, ulitin ko.
Huli ka na dyan. Sige, ikot. Di ka dyan makakabunot. Bali, dalawa na ating huling trevally. Ayos na ito. Pang-ulam na. Masarap itong may talbos kamuti mga kapaders, sinabawan o kaya repolyo. Ah, kontento na. Sigurado ito bukas, sasabawan ko ito. Ano man daw kayang isda pag masarap pag naluto, pag na-over ang sarap nakakalimutan ng asawa. Hanap na naman tayo. Dito sa butas. Naroon, may nakasuot mga kapaders. Dito sa kabila, ating aabangan, baka lumampas. Nasa na kaya yun? Hindi ko na makita yung isda na yun. Saan kaya pumunta yun? Uy, naroon! Ang bilis mo naman. Iba talaga pag may buwan. May lapang isda mga kapaders, di bale? Na ito. Tatakasan mo pa ako. Nakita pa lang kita kanina sa butas, antimano. Malayo ka kagad sa akin. Mga ganang klase isda aming napana. Pag ganito lagi nagpapakita sa atin ngayon, baka tayo makabenta bukas. Bagay pang ulam, marami ito mga kapaders. Naroon isang pana ko, yung salbatana. Naroon mga kapaders, dami. Apat na danggit, itong unahin ko. Danggit lusay ito mga kapaders. <coughs> Hay ha, malabahing ito. Excuse me. Hay ha, mali, nakalamit kaya ako ng alat. Ha, malabahing iyon. Na ito. Danggit ulit mga kapaders. Pangalawang pana. Ito yung danggit kulapo kung tawag sa amin, danggit lusay. At yung pangatlong pana na panahin ko mga kapaders, yun naman ang danggit bahura. Yan ang tinatawag na gurugunting, guntingan, gayaan. Bali tatlo mga kapaders. Pakita ko sa inyo ang pinagkaiba ng guntingan sa danggit lusay. Ang ulo ng guntingan ay medyo mahaba mga kapaders. Oh. Ayan ang parteng bibig niya. Ayan, mahaba. Tapos itong danggit lusay naman, pungos ang kanyang ulo mga kapaders, saka may paltak-paltak siya mga puti-puti. Yan ang pinagkaiba ng danggit. Hanap na naman tayong isda. Naroon, danggit mga kapaders, naglalangoy. Pandaradagdag na naman. Malapad na rin ito mga kapaders. Doon sa unahan ating hanapan, baka mayroong kasamahan. Wala talaga, katanong ikot ko dito sa pinanaan ko. Ay hamal, nagkautot pa ako. Na ito, malaking bigan. Nagulat kaya ako sa malaking bigan. Nabigla ako mga kapas kaya ako napautot. Dukutin ko muna aking brief, baka may lumabas. Mabigan dito sa bahurang ito. Tsatsaga-tsagaan na namin. At habang landa pa ang dagat at baka lumakas na naman, hindi makalaot mga kapaders. Lumusong kami sa medyo malalim mga kapaders para medyo malinaw ang kuha ng kamera. At naroon, bigan uli, may laplaang. Pasiguruhin ko ito. Lagata ka dyan. Ay, nakabunot. Ay, nakapunit mga kapaders. Ulitin ko. Gitik nga ito, sentido ang tama. Napaganda pagtesting namin. Hindi lang pangulam ang mahuli dito sa bahura, pati mambenta na rin mga kapaders. Salamat Lord dito sa biyaya, malaking bigan. Hanap na naman tayo. Naroon, manitis or sarmuliti. Naglalangoy sa buhanginan mga kapaders, lapitan ko.
Gitik. Nasintido. Ay, malayo. Naudog lang ito at meron pa. Bali dalawa mga kapaders naroon. Kaya medyo maliit pa. Hanap ulit tayo dito sa bahura. At meron nakasuot dito. Doon sa kabila ating ikutan. Wala na naman talaga. Basta bigan, pag maliwanag ang buwan, lumilingas ang mata. Na, ay na ito, magaling kang makipagtaguan sa akin. Hala, tumago kayo sa butas ng pana ko. Tinamaan ang pinakambatok nitong bigan mga kapaders. Kwarta na ito. Sana mayroon pang kasamahan kahit bigan. Pwede na itong pagtiyagaan namin. Hanap ulit tayo. Baka mayroon pang kasamahan. Oy, na ito. Ah, sigurado. Turutot mga kapaders. Malapit na kaya ang Pasko, kaya ang turutot naglalabasan na naman. Kaya konting ingat laang at baka mayroon man turutot, ay sigurado. Iba ang pasisiwitan ng turutot, panakaturutot. Ganitong isda, masarap itong sinigang mga kapaders, o kaya adobo sa tuyo. Hanap uli, baka mayroon pa. Naroon sa unahan, nakadapa, nakasuot, malaking bigan uli. Lumilingas ang mata mga kapaders. Ang kaibahan ng bigan mga kapaders, kahit malayo ka pala ang, pag naispatan mo na, pag lumingas ang isda, lapitan mo na kagad, isda yan, bigan. Pag hindi bigan, bukaw na isda yan. Hanap ulit tayo, pakita na kayo. Naroon, bigan ulit mga kapaders, ay maganda. Nagsisilangoy lang ang mga bigan. Yun, huminto. Huli ka dyan. Ayos to mga kapaders. Maahon muna kami. At pagkakain, malive tayo ulit mga kapaders. Abang-abang lang sa pangalawang dive.